Sabi ng matagal ng prinsipyo ng mga negosyanteng Chino, barya kada benta, pero dahil marami ang benta, maganda ang kita. Kaya Powerhouse Ice Tube Machine ang pinipili ng marami. Oo, barya kada kilo ng yelo. Pero dahil mataas ang demand, tuloy-tuloy ang kita. At ang ganda nito, ang yelo ay hindi bumabagsak ang pangangailangan. Kahit tag-ulan, kahit tag-init, kahit may krisis, kailangan ng tao ng yelo. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang negosyo na uso lang, sikat lang, o maganda lang sa tingin. Dapat negosyo na praktikal, may market, may volume, at syempre dapat may history din ng tagumpay. At kung titingnan mo sa lugar ninyo kung sino ang supplier ng yelo from 10, 20, 30 years, ay sila pa rin hanggang ngayon. Bakit nga ba? Dahil ang negosyong yelo ay subok na na tumatagal. Ngayon, baka panahon na ikaw naman. Ikaw naman ang maging supplier, ikaw naman ang kumita ng tuloy-tuloy, ikaw naman ang magnegosyo na pwedeng tumagal ng dekada. Hindi ito magic. Hindi rin naman ito instant, pero ito ay totoo. Ito ay paulit-ulit at ito ay may market. At ito ay napatunayan na. Powerhouse Ice Cube Machine. Negosyong araw-araw kailangan. Negosyong may kita, negosyong pwedeng tumagal. Handa ka na bang maging susunod na supplier ng lugar mo? Tara, pag-usapan natin.